Sa Diwata Superstar.
Ang daming vlogger.
Vlogger, pahinga. Pahinga muna siya.
Daming vlogger.
Oh, bili na kayo, ice candy.
Ate, yung mga sino magtatanong?
Si Victor TV andoon din. <laughs>
May mga tanong ba habang hindi tayo busy? Baka mamaya
Naabusan ng adlib.
Oh, ayan na, magtanong na,
pag may
Oo, tama.
magtanong.
ginagawa na ako, tapos sabay na naman yung interview, pag hindi napagbigyan, sabihin nyo, malaki na ang ulo, attitude.
Oo. <laughs> Oo.
Oo, ay naku ah, bahala kayo.
Ano yung mga tanong yung magtanong na?
Basta ang alam ko, maganda ako, tapos.
<laughs> Ano na?
Oh, magtanong na.
Ay, sa ano, Batang Quiapo, Diwata. Hanggang anong episode ka doon?
Ayan, wala naman tayong hanggang kung hanggang kailan. Basta ngayon, patuloy pa rin tayo nagtitiping sa Batang Quiapo. Kaya abangan nyo ako dyan.
Ah, abangan namin yan. Okay.
Tuloy-tuloy pa naman. Pag sinabi ni Coco Martin na stop ka na Diwata, doon ka na sa far away.
Oo.
So, doon pa lang tayo titigil.
<laughs> Bi Oo.
Eh ngayon, habang wala pa naman sang sinasabi, kaya tuloy-tuloy pa rin tayo.
Napanood ko yun eh. Yung eksena mo doon, binugbog ka doon eh.
Oo.
Binugbog ka na naman doon.
Yes. Nasaan ang camera mo?
Oo, ayan. Oo. Ayun, ay kala ko ano nangyari kay kuya. Na may camera pala dito. So ayun nga ano, sa Batang Quiapo is continuous ang kanyang episode doon as long as mahaba ang kanyang.
Ba't ngayon walang gusto magtanong?
Yung mga may tanong po, magtanong na po.
Tanong na.
Oh, tanong na kayo.
Patronizer sa mga taga Samar, shout out.
Oh, shout out daw.
You know.
You know.
You know. Oh yeah!
Abangan nyo sa page ko to ngayon, ipopost ko.
Okay.
At abangan nyo yung caption ko.
<laughs>
So, nabanggit ng Diwata yon pero ibabanggitin niya uli. Sa 26 daw.
Ulitin ulit niya.
Ang soft opening natin ay sa 26.
Okay. Sino-sino po mga vlogger ang mga kasama doon sa opening? Mga may sino po mga panauhin, pandangal?
Naku, abangan nyo kung darating ba si Ivana Alawi, darating ba si Coco Martin, darating ba si Rosmar, darating ba si Bustoyo, darating ba si Alex Gonzaga. So, abangan nyo yan kung sino yung mga guests.
Ayun.
Ano ba si Lindon?
Din doon daw, din doon.
Darating daw si Mystica.
Yes.
Ay, si Mystica daw, ano masasabi niyo pala kay Mystica? Na Pistika. Mystica. <laughs> Ano?
Sinong pistika?
Peste ka, buisit ka?
Si Mystica.
Ah, si Pistika?
Oo.
Pistika, pistika.
<laughs>
Ah,
Eh,
hayaan mo na yun, papampam lang yun, huwag natin patulan yun.
oo, correct, correct. So, ayan nga, sabi niya kay Mystica is laos na siya, lost.
Masyado lang yung papampam, di na kasi siya napag-usapan.
Oo.
Gusto niya pag-usapan na naman siya ulit.
Oo, lost.